Alam niyo ba guys, na meron akong isang reels last day na yun nag-e-exercise ako. Na-flag content ako doon. Hindi ko alam. Kasi sa end pala ng aking video, nakita yung aking harapan. Nasayang kasi meron na akong views doon na five hundred, almost five hundred views. So, nadagdag na, na bawasan na naman yung aking minutes, sixty thousand minutes views. So, kaya tayo mga content creator, mga digital creator, sa mga baguhan, mag-ingat po tayo sa ating pagpo-post. Lesson to learn na po. Kaya, huwag pakita <laughs> ang harapan para hindi ma-flag content. Nasayang siya, sobrang sayang kasi almost five hundred na yung views. And then, maganda yung kanyang may reach, may en-, uh, engagement din. Kaya, sus, nanghinayang ako doon. Pero di bali, at least, na, uh, na, na off ko na siya, na tawag nito, na delete ko na siya para at least pag na-monetize na or whatever, malinis na yung aking dashboard or malinis na yung aking mga videos. So luckily, nakita ko kaagad siya na na-flag content ako at sin-, doon sa aking, uh, profile na mer-, meron akong, uh, na violation. So chinek ko, yun pala na video na yun na yung nakita yung aking harapan. Pero sa umpisa nun, wala pa siya. Wala. Nung sa end na, doon na nakita. And meron din isang video ako na, uh, ganoon din na ayaw, hindi siya accept sa two countries. So, na-flag content din ako doon. Kaya, dinelete ko na yung live at saka yung reels ko. So, nasayang siya guys kasi marami ng views, meron ng engagement, meron ng reach. Pero, okay lang. Tuloy pa rin ang laban. Hindi tayo, uh, magsasawa na i-share yung ating, uh, na experience dito sa Facebook. So guys, iwasan ang mga sexy na photos, sexy na videos para hindi tayo ma-flag content. Yun lang ang dapat gawin. Thank you.